Sa taas nito na mahigit 98 talampakan o halos katumbas ng 9 na palapag na gusali, itinuturing na bantayog ng bansang Brazil ang estatwa ng Christ the Redeemer na para ba nakabantay sa kabuuan ng lungsod ng Rio de Janeiro. Katoliko rin kasi ang pangunahing relihiyon sa bansang ito, kaya naisipan nilang itayo ang rebulto taong 1922. Kinikilala ang Christ the Redeemer bilang largest Art Deco style sculpture sa buong mundo.
Pero tila may pantapat dyan ang bayan ni Juan. Dito sa probinsya ng Tarlac, pihadong malulula rin kayo sa estatwa ng The Risen Christ. May taas ito na 30 talampakan. Pero lalo itong nagmumukhang malaki dahil nakatirik ito sa Monasterio de Tarlac na siyang nasa tuktok ng Mount Resurrection Ecotourism Park sa bayan ng San Juan. Akalaing replika ng Christ the Redeemer ng Brazil ang The Risen Christ ng Tarlac. Tila pareho kasi ang itsura ng mga ito, gaya ng pagkakadipa ng mga kamay ni Kristo. Pero magkaibang imahe pala ang sinisimbolo ng dalawang higanting estatwa na ito. Ang nasa Rio de Janeiro, sumisimbolo sa manggagamot na si Kristo. Samantalang ang bantayog na nasa probinsya ng Tarlac, imahe naman daw ni Kristo noong siya'y nabuhay sa ikatlong araw.
Yung statue naman po namin, it signifies our congregation because our congregation name as the Servants of the Risen Christ. So yan po yung icon namin talaga namin.
Okay.
Parang fresh resurrected.
Oo, yung kakaano pa lang niya.
Oo. Isa dapat pa.
Ang laki niya, parang ang tingin ko sa, well, first ano, tingin ko para siyang sa Rio de Janeiro, yung laki. Pero hindi, no? Ilang feet nga ito?
30 feet na. So yun yung mga mongha counterpart. Yung gano'n kalaki.
Sa pagpunta namin ni Father Philip sa malahiganting rebulto ng The Risen Christ, mas lalo pa akong namangha. Sa taas na halos katumbas ng tatlong palapag na gusali, para bang sinasalubong nito ng bukas palad ang mga debotong umaakyat sa monasteryo.
Bakit pa pupunta sa Brazil para sa Christ Redeemer? Meron tayo sa Tarlac. I wonder if you had the luck to go there para bumisita.
Bukod sa tila pinalalakas nito ang pananampalatayang Katoliko, isa na ring tourist attraction dito sa Tarlac ang rebulto ng The Risen Christ. At isa nga sa mga nakasabay ko sa pagpunta rito, ang balikbayang si Mary Ann. Kagaya ko, first time din niyang marating ito.
Ngayon ho, nakikita niyo na si Risen Christ.
Iba yung pakiramdam mo, kinikilabutan ka. Tapos, alam mo yun, parang for how many years na hindi ka man na nakapunta sa church. Tapos, makita mo ganito, ganito kaganda.
Tapos ganito ka.
May iba pa nga na tila ginawa ng panata ang pagpunta rito. Gaya ng mag-asawang Alex at May Smith. Bagaman nakabase pa sila sa ibang bansa, sinisiguro raw nilang mapuntahan ang rebulto ng The Risen Christ tuwing umuuwi ng Pilipinas. Bukod kasi sa pinalalakas daw nito ang kanilang pananampalataya bilang Katoliko. Tila piping saksi rin daw ang mismong rebulto sa kung paano nagsimula ang kanilang pagmamahalan.
A long time ago, about 18 years ago, when I came here, we saw this road leading to where we didn't know. And I said to my wife, come on, let's be adventurous and let's drive along this road.
Okay.
And we kept driving, and then the hills became winding, and hey, where's this going? And we got to the top, and here we were here. Wow, this is beautiful.
Okay.
Pero hindi lang daw ang higanteng rebulto ang dinarayo ng mga turista at deboto sa Monasterio de Tarlac, kundi maging ang tinatawag na Arqueta. Isa itong kahon at sinasabing nasa loob nito ang ilang piraso na mula sa mismong krus na pinagpakuan umano kay Kristo. Kaya ang tawag dito, Relic of the True Cross.
Tagong-tago po siya para ma-preserve po yung ano niya, wood. Kasi pag hindi po siya open po siya sa air, may tendency ma-decompose po yung wood. Then lalo na pag hawak-hawakan siya, so masisira po talaga siya.
Mag-moist.
Sa pagkatapos ng bawat misa sa simbahang ito, binibigyan ng pagkakataon ng mga deboto na mahawakan maski man lang ang mismong arketa. Pero minsan sa isang taon, binubuksan nila ito para mabigyan ng pagkakataon ng publiko na masilayan ang Relic of the True Cross. Para sa kagaya kong Sagrado Katoliko, naging makabuluhan ang pagpunta ko sa probinsya ng Tarlac. Pero sa isang banda, patok din ang pamamasyal dito para sa mga naghahanap ng mala out of the country na gimmick.